Ayan, magandang tanghali po. Tara, kain po tayo. Nagluto po tayo dito ngayon ng pakbit. Ayan po yung pakbit natin. Oh. At saka meron tayo dito hipon. Ayan po. Siyempre, paborito natin talong. Ayan mga kabindors, tara, kain tayo. Samahan niyo po ako sa aking pananghalian ngayon. Ayan. Ito po yung katas ko ngayon sa aking pagtitinda ng almusalan. Ayan, ito po yung ating sabawan natin kasi masarap ang may sabaw-sabaw nitong pakbit. Ayan mga kabindors, tara kain tayo kabindors. Ayan. Ay, maraming salamat po sa pagkainan. Thank you po. Ayan. Kain na tayo. Siyempre may sausawan tayo, hindi mawawala yung sili. Kulang po to sa butter. Lagyan natin ng ketchup. Kain tayo. Magkakana kita. Mangan tayo ni. Up. Up. Kaya masarap daw. Pakbit.
Sugat ka. Sugat na siya sa tsinelas niya. Sugat ka, Chay.
Kain tayo. Shout out nga pala sa aking mga viewers dyan. Maraming salamat po. Like and share. Mga atin to.
Sarap nito. Guys, oh. Yan. Yan. Sarap. Kahapon nabitin ako sa talaba. Kaya bumili ulit tayo. Alimasag sana. Kaya lang ayoko muna mag gata. Gusto ko muna yung mga gisa-gisa. Yan, mga kabindors. Medyo hindi nga lang kalakihan yung mga yung hipon na binili ko. Yan. Ito naman yung mga katas natin. Diba? Pag uwi ko, kaya magtinda. Diretso palengke. Para bumili ng aking kakain. Sige. Sarap. Sarap. Kalabasa. Ginisa ko lang to sa butter. Ang hipon. Yan. Medyo madami-dami yung ating ano, gulay. Yan, may gulay tayo ngayon. Medyo madami-dami. So, siguro naman pwede natin ibigay ko sa kapitbahay. Kahit pa paano, di ba? Hindi ko naman kayang ubusin. Ibibigay na lang natin sa kapitbahay.
Eh, thank you so much mga kabindors. Yan. At sana nagustuhan nyo muli ang aking ginawa ngayong araw. Thank you so much sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. Thank you po. Thank you po. Sana huwag kayong magsawa sa araw-araw kong ginagawa. Maraming maraming salamat po. So, bigay na lang natin sa kapitbahay para mapakinabangan. Kasi naman masira. Kasi may kamatis eh. Dinamihan ko lang kasi ng kamatis yung ano, pakbet. Sarap. Eh, thank you so much mga kabindors. Yan. At sana nagustuhan nyo muli ang aking ginawa ngayong araw. Thank you so much sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. Thank you po. Thank you po. Sana huwag kayong magsawa sa araw-araw kong ginagawa. Maraming maraming salamat. At sa YouTube channel naman po, please subscribe, like and share. At lagi pong pindutin ang notification bell para po sa lagi kayong updated sa aking mga ginagawa videos sa araw-araw. Thank you so much and shout out po sa inyong lahat.